Ang sarap nitong ginawa kong dessert mga mare na swak na swak sa ating mga budget at mabibili lamang sa mga suking tindahan. Yes mare, ayan, at gagamit lamang ako dyan ng dalawang sachet ng swak na Bear Brand. Kahit anong powder na gatas ang meron ka dyan mare ay pupwede na yan. At gagamit nga rin ako dyan ng isang sachet ng Milo, isang supot ng cornstarch sa halagang 5 pesos lamang. O ayan mga mare, tatlong ingredients lamang at makakagawa na tayo ng dessert para sa paparating na Pasko at Bagong Taon. Kung hindi natin afford na magsalad ngayong paparating na Pasko at Bagong Taon ay nakoy, subukan nyo na nga lamang ito. Dahil sa totoo lang mga mare, nako, ang mamahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Pinagsama ko lang yung dalawang sachet ng swak na Bear Brand at isang supot na cornstarch. Lagay na rin ako ng dalawang kutsara ng asukal. Tubig naman mga mare ay isang baso ang aking inilagay. Hinalo-halo ko muna hanggang sa ma-dissolve yung dalawang dry ingredients na inilagay ko. At naglagay na rin ako dyan ng kaunting vanilla. Pero kung wala naman kayo niyan mga mare ay pwede nang wala. Ayan, at hinalo-halo ko muna at sinigurado ko dyan mga mare na tunaw na yung cornstarch at yung gatas na inilagay ko. Pagkatapos ay lulutuin ko naman ito sa mahinang-mahinang apoy lamang. At kailangan nga dito mga mare ay haluin ang haluin hanggang sa ito ay maging malapot na. Kaya naman mare, kung nag-iisip ka ng masarap na dessert para sa paparating na Pasko at ayaw mo ngang gumastos ng malaki ay subukan mo nga ito at mura lamang ang iyong magagastos. Bukod sa mura na ay masarap pa. At tatlong ingredients lamang ang iyong magagamit dito. Pero kung gusto mo mare na marami ang iyong magagawa ay doblehin mo na lamang yung ingredients. Ayan, at halu-haluin lamang at pagkaganyan ng malapot na mga mare ay pupwede na yan. Pero kung gusto mo pa ng mas malapot mare ay pwedeng pwede mo pa yung pakuluan. At nang okay na yung lapot para sa akin mare ay kumuha lamang ako ng isang malinis na lagayan. Sa paggawa nga nito mare ay hindi ako nag-consume ng isang oras dahil napakadali nga lamang nitong gawin. Pagpapakulo naman nito mare ay nag-consume lamang ako ng mga 15 minutes. Sa tatlong ingredients lamang mga mare ay napakadami ko na ngang nagawa. Sigurado magugustuhan mo ito mga mare at magugustuhan din ito ng iyong mga anak. Pag nagustuhan mo nga ito ay uulit-ulitin mo. At habang pinapalamig ko nga yan mga mare ay gagawa naman ako ng toppings. Kahit anong toppings naman mare ay pupwede pero mas bet ko itong Milo. Ayan, at inilagay ko na nga yung isang sachet ng Milo at naglagay na nga rin ako dyan ng isang kutsara ng cornstarch. At pagkatapos ay minekos-mekos ko nga bago ko isalang sa mahinang-mahinang apoy lamang. Hindi na rin ako naglagay dyan mga mare ng asukal. At ang matunaw na nga yung Milo at cornstarch, ayan, at hinalo-halo ko muna at pagkatapos ay isinalang ko na sa mahinang-mahinang apoy lang. At pagkatapos, ayan, at palalaputin ko lamang yan. Pakabilis lang din lutuin itong toppings. Mga 15 minutes ko lamang din yung pinakuluan mga mare. At pagkatapos, ayan, at isinalin ko na din. Pero kung gusto niyo naman ng pure chocolate para sa toppings ay pupwede naman. At pagkatapos, ayan, at inispread ko na nga siya mga mare. Pwede naman na yan kainin pero mas masarap dyan mga mare ay yung malamig. Kaya naman palalamigin ko muna yan ng kahit isang oras lang. After 1 hour mga mare, ayan, at tikiman na nga. Sa mga oras na yan mga mare, nako, atat na atat na nga yung aking pamangkin. At tingnan nyo naman mga mare, nako, ang sarap talaga niya. Kaya ano pang inaantay mo mare, nako, subukan mo nang gumawa ng ganito. Yun lang, salamat po sa panonood. Pa-like and follow na rin ang aking page mga mare.